Ito yung palpak na number two. Yung number one, yung leads pare. O, shout out ka pare.
Shout out.
<laughs> Shout out kay Nino.
Kay Foreman.
Diba? Dapat hindi niya pinalas yan doon. Kasi papasok ngayon tubig eh. Magka-crack yan eh. Umatras lang siya dito mga five, uh, ten centimeters.
Oo nga, ano.
Tapos lagyan niya na.
Meron palang ano eh, no?
Lagyan niya ng passenger board. Ngayon, akala namin to, biga, kaya naglagay kami kahapon kaagad. Hindi ko alam.
Hardiflex yan eh.
Hardiflex pala naka-plus doon sa labas. O, ayan, doon pumasok yung tubig. Kaya pag naglagay-lagay kami ng ganito, useless. Kaya mangyayari, babaklasin namin to. <laughs>
Gumapang din sa loob.
Oh, doon nga dumaan eh sa may ano, dugtungan doon. No. Ito, plus kasi yan dito eh. Ano. Dapat no, naatras lang siya ng ten centimeters, lagyan lang niya ng passenger board. Akala ko biga pa rin to. So gagawin namin dyan, iatras lang namin ng ten centimeters yan.
Oo.
Matrabaho yan. Baklasin namin dyan, papalitan lang namin to. Uh, backjob natin sa part na ito, entry ports hanggang dun sa uh, service area, part ng kisame, uh, design natin ano sa backjob. Papansinin natin, mayroong fascia board tayo nilagay dyan sa part na yan. Okay. So yun, malayo-malayo doon sa dating uh, forma niya. Okay. So yun naman sa part na ito, lalagay tayo ng hagdanan dito dahil mayroon pa tayong babakjabin doon sa part ng uh, roof deck. Ito ay medyo tumatagas yung tubig dito sa part ng roof deck. Kaya ang gagawin natin, gagawa tayo ng hagdanan sa part na ito. Tapos ganito ka konti. Urong ka dito. Ayan. Sagad mo lang, sagad. Luwag mo na konti para may sagad sa ilalim. Luwag mo na. Pataas oh. Luwag konti. Tingnan mo na tuwid ha. Ikaw nag-alalay. Kasi magdugtong pa tayo ng isang mahaba pa ron. Isang size. So yun, pataas na pataas na yung hagdanan natin. At uh, tatlong palapag ito. Lalagyan natin ng hagdanan ano, sa pinaka-roof deck. Okay. Yan. Pataas na yun, meron pa doon isa. Okay. Ito yung napakadelikado sa lahat. Yung magbabackjob tayo ng napakahirap na mga lugar kamukha nito. Yung leads na yan, binabackjob din natin yan. Dahil sa sobrang kapal nung nilagay dyan na uh, skim coat. O dun sa mga gumagawa ng bahay, lalo na dun sa mga foreman ha, ayusin natin yung paggawa natin dahil sa napakahirap mag-backjob. Oh. Yan naman naaayos eh. Okay. Kailangan namin gumawa ng hagdanan dito dahil sa hindi na tayo pwedeng dumaan sa loob. Ha? Okay. Oh. Ganun kahirap. Oh. Panganib pa yung tao. Okay. Taas pa doy. Baka mahirap pa. Sige, okay, okay. Magdugtong na lang tayo dun. Taas lang ng konti siguro. Taas mo pa ng konti, Ward ha. Kasi ilalak natin yan dun. Ta ah, ilalak natin yan dun. Alanganin, oh. Ito, napakadelikado matumba ito. Kaya kailangan natin ilalak yan. Last na yan. Tali nyo muna dyan ha. Ah, mamaya natin ialain pagkatapos kumain. Alas dose na.
Oh, ayan. Eh, yung mga kasama natin sa pagbabakjab dito, mga tol. Ayan, malalakas na loob yan. Grabe, umakyat yung mga yan. Oh. Sige, akyat!
Yeah, sige, sige, sige daw.
Sigurado pagkatali talaga dito yan sa dulo. Nakapulupot. Tapos yung doon naka, ano, sisigip yan, sisigip. Oh. Oh, sige. Oh. Sige. Oh, ayan. Oh, ang tibay na pagkatali natin, mga tol. Eh. Pero, ayun. Delikado. Ito na yung magiging daanan natin ng mga materyales na gagamitin natin sa taas. Pati yung mga pinagpakpakan natin. Okay, pahila mo na lang. Ayun, ayun. So ito yung babaklasin natin, buong tiles na ito. Kasi nakadry pack ko ito, kaya yung ilalim may pundong tubig kung saan saan pumapasok dyan sa mga gilid, ano? So gagawin natin, babakpakin natin lahat yan. Papansin natin dito, may lumulusot na tubig dun sa may ledge. Ito yung tubig niya, na pundo. So nandun yung floor drain sa part na yun sa sulok. Kaya dito natin ilalagyan ng hagdanan sa part na to. Yan. Diyan natin idadaan yung worker na magbabaklas dito, pati yung mga pinagbaklasan at yung materialis. Dito. Okay. Okay, kumpiyansa ha. Grabe, init. Hanggang baba. Okay. So yung ledge na yan, kasama din natin ibabakjabin yan, wawaterproof natin ha, mga boss.
Ulo!
Kumpiyansa di ba? Baka ma-outbalance ulit. Pawawalan mo to ha. Bago tayo maglagay ng ano, palagpag para lumawak-lawak at ma-alay.
Eh, wala nang klampor.
Doon mayroon sa baba. Pababa lang yung ano, tali. May, may clamp pa doon. Yan.
May, may, may clamp pala dyan sa baba eh.
Meron dala si ano. Inakyat niya ba niya yung dala niya? May, may dala siya mga.
Inakyat na por kanina.
Oh.
Inakyat na pala por eh, yung dala niya oh.
Wala niya.
Apat oh. Puro reject.
Baka ma-outbalance siya. Oh. Lumipot na. Mahirapan na tayong dumaan yan. Sa yung materialis. Uh, huwag mo na ihigpit kaya. Ito, huwag mo na ihigpit. Kakabila natin yan. Tatanggalin itong tali. Sige, akyat.
Silipin mo nga ito kung ayos na. Kung pantay na.
Pakataas nito. Palapag. Okay na. Sige, higpit mo na. Dulo. Para maglagay tayo ng ano, lock dito. Ulit, dalawa.
Ulit po.
Ah, dalawa.
Ito, tignan mo nga ito, Joe. Kung sakto na yung lapad.
Hindi, sumikip yan. Sikip yan.
Buka, buka, buka.
One meter yan eh.
Wala yan.
Sige pa, kunti, kunti pa. Yan, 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 yan. Yan. Yan ang gawin yung balagbag doon. Diyan din natin ipapatong yung bababa natin. Dulo mo konti doon, dulo. Ah, yung sa pinakadulo ng ano kasi yan ang hahawakan ng kawatan. Patay, langanin yata yung dalawa.
Tatlo. Oo.
Sige pa, konti. Ipantay mo. Yan. Langanin talaga. Ah, pwede na pala tanggalin to isang tubo na to. Ay, talaga. Tutulayan talaga eh.
Tayo. Yaw.
Huwag na dyan, doy.
Ah.
Sa tubo na lang, tubo.
Tubo.
Oh.
Tingin mo dito. Tingin mo.
So ito yung depensa natin sa kawatan. Ano? Sa may umakyat na kawatan. Dito sa tulay natin na to, papuntang Rugby. Taas, grabe. Oy. Oh, patong mo na. Oh, okay na. Huwag mo na pasobrahan masyado malaki.
Oh, yan o.
Isa lang ano. Okay. Kaya pa, Ward?
Ah.
Kaya mo pa, eh, ano, barina?
Kaya mo, kaya mo magbarina dyan? Ha? Magbarina.
No?
Oo. Kaya lang.
Wala na isa, bukas na lang yan. Dadala na lang bukas. Kaya kaya kaya. So ito backjob din natin to. Ito yung backjob number two natin. Tinanggal natin yung tubig. Ah, yung pinakakisame dito dahil sa pinasok din ng tubig ito. At bukod dyan, mayroon pang tagas sa part na ito. Ayan. May butas kasi yan eh. Ayan, ayan na mga tol. You know. So yung leads na yan, babakbakin din natin yan dahil baklas na rin yung pintura yun sa part na yan, no? Dahil sa may tubig na uptake, lumalabas dyan. Galing doon sa may taas. Ayan. Okay.
Ito yung yero na to, ito yung depensa natin sa kawatan. Baka tutulayan ng kawatan itong ginagawa nating hagdanan, ano, papuntang roof deck. Yan. Mahirap pag renovate, no? Renovate. <laughs> Renovate. Pati pa ako, renovate na rin. Ayos pa rin pala.
Renovation, paring Rick.
Malinis pa rin.
Renovation! Saan na siya, ano, Superman? Superman! Dito sa baba.
Ah.
Superman. Oh, ulaw, ulaw. Ano kailangan niya?
Okay.
G, ano kailangan? Kailangan, G. Pre, pengi ano, pre? Tali mo na yun. Tali mo na yung soft drinks yan. Yung soft drinks, tali mo. Huwag masyado. Tubo, tubo.
Ano haba?
Ayan o. Ayun, nandun.
Dalawa.
Yung mas maikli, isa lang.
Yan, dalawa. Yan, isa lang.
Ito na tayo to.
It's time to go home. Sa ibabaw, sa ibabaw.
Layo. Kaya ko yun.
Ako, ako. Yakang yaka ko yan. Ayun o. Ayun. Yakang yaka, tol.
Okay, hila.
Okay. Sureball pagkatali do ya. Yan. Yan, okay yan. Sureball yan. Hawakan nyo maigi dyan, ha. Easy lang, easy lang.
Natin alam yun. Ha? Pakuha tayo.
Kunan-kunan ko, baka malaglag eh.
Kulay green.
Malaglag ako, mahirap talaga.
Kay Jimboy, ano yan? Jimboy.
Nako, mara si pare. Sakto.
Baka may exit. Baka may exit. Pare. Pare.
Par.
Pare, may exit. Ubra kang pala, brad, ah. Wala kayo sahod mo dyan.
Wala siya. Por, may marang por.
Ang una sa pin. Baklas mo.
Ako dito baklas, por.
Oo. Dito tayo mag-umpisa. Oh. Ayan.
Por, wag na daw. Wag na daw lagyan. Sabi ni Por.
Huwag mo na lagyan, baklasin naman lahat yun.
Ano ba kasi may pa?
Oo, lahat to.
Wala akong dito. Sige, pwede mo na balik, pre, para maluwang tayo rito.
Try mo pa rin, baka makakuha tayo buo ha.
Oo, por.
Kamukha nitong nakuha niyan. Tapos pag nabalatan mo na, saka natin banatan ng ano.
Grabe yung sili, ano?
So yan, ito yung babaklasin natin na naka-dry pa kasi ilalim nito. Pinupunduhan ng tubig, tumutulo sa ilalim ano.